Bata pa lang ako, may problema na ako sa car sickness. Para akong walking disaster tuwing road trip, lahat ng bagay na nakain ko, bumabalik palabas, tumatalsik sa loob ng kotse. Subok na lahat, libro, kanta, gamot, kahit yung salamin na may parang bula sa loob. Pero walang gumana. Hanggang isang araw, nag-carpool ako papuntang soccer practice kasama ang kaibigan ko. Napansin ko siya, nakadikit ang daliri sa bintana, nag-iiwan ng linya ng fog habang gumuguhit. Tinanong ko siya kung anong ginagawa niya. Karera, sagot niya, parang obvious lang. Kanino? Sa kaibigan ko. Una, akala ko may imaginary friend siya. Pero nang ipinaliwanag niya, naiintindihan ko, ini-imagine niyang may kasabay siyang tumatakbo sa labas ng bintana, parang video game character na nilalampasan ang mga puno, mailbox, at kahit ibang kotse. Nakaka-distract daw sa mahabang biyahe. Sinubukan ko rin. Una, may anino lang akong pinatakbo sa gilid ng kalsada. Tapos, lumalakas, nagiging mas malinaw. Tumatalon siya sa mga puno, umaakyat sa poste, nagpipirouette na parang akrobatiko. At dun ko napansin, wala akong nararamdamang hilo. Para akong may bagong libangan. Tinawag ko siyang The Runner. Simpleng stick figure lang siya, parang yung mga lumang animation sa internet. Pero habang tumatanda ako, naging mas solid siya. Palagi siyang mas madilim kaysa sa paligid, kahit gabi, kahit walang ilaw, kitang-kita ko siya. Kung masaya ako, graceful siya. Tumatalon, naglalaro, parang malayang malaya. Pero kapag stressed ako, nagbabago siya. Naaalala ko yung unang beses na nagalit ako sa biyahe, nag-away kami ng nanay ko. Pagtingin ko sa bintana, tumatakbo siya na parang makina, walang emosyon, dire-diretso, parang Terminator. At doon nagsimula yung kakaiba. Noong labinlima ako, nag-aaral akong magmaneho. Nakaupo si mama sa tabi ko, kinakabahan pero nakangiti, hawak yung oh shit handle. Sa tabi ko, nandoon ang runner, jogging steadily, walang flips, walang tricks. Habang lumalakas ang loob ko, bumilis din siya. Biglang, may kunhong tumawid sa kalsada. Sigaw si mama, "Kuneho." Napreno ako agad. Narinig ko yung W H U M P. Para sa kanya, roadkill lang yun. Pero alam kong hindi ko siya tinamaan. Nakita ko, nakaligtas ang kuneho sa gulong ko, pero dumiretso siya sa landas ng runner. At doon, nahati ang katawan ng hayop. Malinis, parang hiniwa ng surgical saw. Doon ko naintindihan. Hindi lang imahinasyon ng runner. Totoo siya, at may kapangyarihan. Lumaki akong dala siya palagi. Parang aso na hindi ako iniiwan. Minsan, naglalaro pa rin ako, pinapatalon siya sa puno, pinapadodge sa kotse, pero ramdam ko, unti-unti siyang nagiging independent.
Hindi ko na siya kontrolado. Kapag bad trip ako, siya rin. Kapag lasing ako, parang mas lumalakas siya. At nung lumipat ako sa isang liblib na bayan dahil sa trabaho, mas naging malinaw ang presensya niya. Isolated ang lugar, walang masyadong tao, at paulit-ulit lang ang araw ko, bahay, opisina, bar, uwi. Lagi siyang nandyan. Lalo akong naadik uminom para makalimutan ang monotony, pero kahit lasing ako, tumatakbo pa rin siya sa tabi ko, minsan nagpi-flip ulit, minsan nananakit ng mga bagay na nadaanan. Hanggang isang holiday party, gabi, lasing ako, nagmamaneho sa madilim na kalsada ng gubat. Headlights ko lang at buwan ng ilaw. Nakikinig ako sa podcast nang biglang may kumalabog sa mga bushes. Isang kawan ng U S A ang tumalon palabas. Nagpreno ako, halos sumwerve, pero kita ko, ang runner, tumakbo direkta papasok sa kalsada, mas mabilis pa sa mga hayop. At doon ko na-realize, hindi na siya tumatakbo kasabay ko. Hindi na siya larong pampalipas oras. Hindi distraction, para siyang may sariling misyon. At sa dilim ng highway na iyon, habang naririnig ko ang mga preno kong dumadagandong at ang mga busina ng mga sasakyang malapit mabangga, nakita ko. Siya, ang itim na stick figure na minahal ko noong bata ako, sumalpok sa unang U S A at gaya ng kuneho noon, nahati ito ng malinis sa gitna. Huminto ako sa gitna ng kalsada, nanginginig, ang mga ilaw ng ibang sasakyan, nag-flash, ang mga busina, tuloy-tuloy, pero hindi ako makagalaw, kasi doon, sa gilid ng bintana ko, nakatayo siya, hindi na siya tumatakbo, hindi na siya nakatingin sa kalsada, nakatitig na siya diretso sa akin.